Robin Hood, Robin Padilla.
Maraming salamat po, aming chairman. Ako naman po, eh, gusto ko lamang pong iparating sa ating mga kababayan na matuwa po kayo kapag ang mga senador ay nagkakaroon ng ganitong talakayan, ganitong pag-uusap, dahil ibig sabihin, wala pong nangyayaring conspiracy, wala pong nangyayaring kami ay alam niyo na, nagpaplano-plano para sa mga sarili lang lamang namin. Kapag ka ganito po ang Senado, matuwa po tayo. Ibig sabihin ng inyong mga senador ay buhay ang kanilang demokrasya, buhay ang kanilang mga naratibo. Meron silang kalayaan sabihin ng mga gusto nilang sabihin dahil yun po ang dahilan ba't nyo kami hinalal. Hindi po kami nandito para magkasundo-sundo o kami po ay magkutsabahan. Kami pong nandito ay para i-represent po kayo at ipaglaban kung ano man po. Ngayon, sa oras na to, ang ipinaglalaban po dito ay yung tamang gastusin. Dahil ang taong bayan, sa pamilya nga po namin, sa loob ng pamilya namin, ako'y nako-question dahil lahat sila ay taxpayer. Kaya yun lamang po, maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Chairman.
Sa napakaganda mong sinabi, pwede ba mag-request, Senator Robin? Total, kumare mo naman asawa ko. Kabilin-bilinan niya pag alis ko ng bahay, huwag ka makikipag-away. Pero maganda explanation mo. Pwede bang tawagan mo at ikaw na magpaliwanag bakit nakipagsagutan ako ngayon? <laughs> No. So, good afternoon, gentlemen and ladies. The hearing, the review, the public hearing on the review is suspended. Thank you very much for being here.